What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Bali, May 13 mga Kanoypi, birthday ng aking asawa. So, hindi na siya nagluto ng handa niya dito sa bahay. Ititreat ko na lang sila sa labas. So, pupunta kami ng labas mga Kanoypi kasama si Rinyan, si Maika, si Mrs., si Bentong at si Budong. Ayan, bali punta tayo sa labas at kain tayo dun mga Kanoypi. So, nandun na sila sa harapan.
Shout out.
Walang, anong sasabi mo?
Happy birthday kay mama ko mga Kanoypi.
So, saan tayo pupunta?
Mangantayon.
Jai.
Jay Naimas nga mga
<laughs> Si Budong oh. Ano Budong?
Shout out. Happy birthday kay Auntie Mayra pala.
You know? Andun si Bintong oh mga Kanoypi. Hi! Hi kama! Hi Kanoypi! Yan si Mrs. mga Kanoypi yung magbo-birthday ngayon. Ayan oh.
Shout out ka shout out mga Kanoypi. Labas-labas. Labas-labas kami.
Ayan, kain tayo sa labas mga Kanoypi. Hindi ko alam kung saan kami pupunta kayo. <laughs> Mang Inasal naman yung sinasabi ni Rinyan mga Kanoypi. <laughs> Only rice daw, only rice. Tara. Tara mga Kanoypi, punta tayo ng SM. Gala-gala muna tayo doon. Ayan mga Kanoypi, dito na tayo dadaan papunta doon sa SM. Para may park natin ng maayos si Mia sa baba.
Ayan. Ngayon lang ulit na makakain sa labas. Dahil birthday ni Mrs. Kanoypi. Kana ate? 30. Bali yung parking fee dito sa SM, 30 pesos na mga kanoypi. Dating 20 lang eh. Ayan, dito na tayo mag-park. Labas. Labas na, Kanoypi. Labas na ka. Labas na, bebe. Apo. Oh, saan tayo kakain? Ha? <laughs>
Saan? Sa kakain?
Ganun. Saan tayo kakain? Yan. Saan tayo kakain? Kaka?
Mang Inasal.
Huwag ka na, anak. Please. <laughs> Wow. Nasal. Dining. Only rice, ah.
Pero pecho lang sir yung available.
Ha?
Pecho lang po yung available.
Ayos lang.
Ilan, sir?
Apat.
At only rice, sir? Only rice?
Hmm? Oo, only rice. Tapos isang ano, yung
Barbecue po? Plain, sir, or Java?
Java rice, when no plain lang di rice. Plain rice lang.
Only rice din po.
Hindi?
Drinks niya, sir. Coke, Sprite, gulaman.
Coke lang.
Coke lang po.
Sino yan? Se? Se? Ayan mga kanoypi, antayin muna namin yung ano, yung table namin na tawagin kami. Number 51 pa kami. Ang dami kasing nakapila. Ayan, yung tatlong lalaki, tapos si Maika. Naglakad-lakad muna sila. Anong masasabi mo naman?
Thank you sa pag-treat. <laughs>
Ayan, tinawag na tayo mga kanoypi. 5-1 daw, 5-1. Kain na tayo. Ay, nakaupo siya ng high chair ah. Ah. Ayan oh. Ano yan yan? Ano yan? Masarap? Sarap yan? Yummy! Kawa? Yummy! Kawa? Ayan mga kanoypi yung kakainin namin oh. Nagugas ka na rin yan.
Oh.
Oh.
Ano masasabi mo?
Kain na mga kanoypi. Iyon!
Ano masasabi mo?
Kain tayo mga kanoypi. Ayan oh. Only rice. Kain ka? Kain. Sarap. Masarap yan ma. Ayos.
Rice na po.
Banat budong. <laughs> Ay, masarap yan.
Sarap.
Uy, ang galing ah. May kwan din ah. May kinakain din ng bibi ah. Uy.
Alam ko na nag-wonder mo.
Tol, buntong.
Ha?
Sakit yan.
Nakailang rice?
Dalawa.
<laughs> Ano tao?
Ito wala.
Ha?
Ito wala.
Tatlo ata eh.
Hindi, ito wala.
Sa rin yan yung nakatatlo, no?
Nabsuga ka.
Tara, tara, tara. Hi. Wow. Coin purse.
Sabi mo di ko na.
Lagay.
Anip-anip mo. Dati sir.
Ay, wow.
Ito sa pating niya nun.
Hawakan mo.
Sinati ka kita mak.
Lagay natin.
Kuna dati anip-anip ko.
Wow.
Ay ate, saktong-sakto.
Wow, ganda ah. Tara. Tayo nga to. Gala tayo.
Ha? Ay, doon ka sa ano.
Tas. <laughs> Baliw na. <laughs> Gala-gala tayo mga kanoypi. Tara, tara. Sulitin natin to ba? Ika, na yan.
Ah, pakita mo nga yung Jollibee mo.
Uy, may Jollibee siya oh.
Wow!
Wow ah. Tingin nga, tingin.
Tingin daw. Wow!
Wow. Punta tayo sa taas mga kanoypi. Gala-gala muna kami. Bibihira lang yan eh. <laughs> Ayan, maglalaro daw sila dito sa Quantum. Maglaro kayo? Bye. Uy. Ganda. <laughs> Ka. Wow! Lalaro siya, oh. Wow! Ah.
Nakalap dito na ticket.
Oh, tong. Ay, lalaro siya. Wow! Ay, ang dami ng toys na anak.
Muna sa bahay mamaya.
Tatlong ball, no? Wow, chicken! Meron pa dito mga kanoypi. Ayan, oh. Yung isa nandito. Oh. Ang ganda, no? May ball ka na, no? Oy! Mga kanoypi, hulog ulit tayo para makakuha ng laruan si Maika.
Awanin ko lang mo.
Oh, ikot-ikot mo na. Hindi, may ball. Oh, kunin mo, kunin mo.
Yay!
Ay, may cars, oh.
Yay!
<laughs> Apat na, no?
Oh, di may mayat pa. <laughs> Nagdamdamag na
<laughs> Tara na, tara.
Ayun.
Tara na. Ka. Ayan, mga kanoypi, papunta na kami kay Mia. Uwi na kami. Tapos na kaming gumala dito sa SM. Ayan. Na-celebrate namin yung birthday ng aking asawa. Masaya ka naman?
Siyempre, thank you, thank you. <laughs> Sa pag-treat.
<laughs> Masaya ka rin?
Pagod.
Pagod?
Agad.
Pagod ang bibe? <laughs> Ayan, dyan na kay Mia. Anong pangalan? Mia! Mia!
Kaya dito ko na.